Ang mga members po ng Church of God ay nag-aanyaya sa inyong lahat para sa isang mass indoctrination o ng pag-aaral ng mga doktrina ng ating Panginoon Jesucristo. Ano po ba ito, mga kababayan? Pag-aaralan natin ano ba ang mga utos ni Kristo, mga aral ni Kristo, aral ng Ebanghelyo na para sa ating panahon. Kasama ba rito ang pagbibigay ng ikapo? Ang Santa Cena may aral yan. Kasama ba rito ang pangingili ng Sabado? Doktrina ba ng Panginoong Kristo na bawal ang baboy, hipon at iba't iba pa? Inaanyayahan namin kayo ng isang buong taos-pusong paanyaya na sana'y pagbigyan ninyo, mga kababayan. Kung kayo po ay mayroong pagnanasang makaalam ng mga aral at tunay na doktrina ng ating Panginoong Kristo. Mag-umpisa tayo mula sa April fourteen, two thousand twenty-five, that's seven o'clock in the evening, Monday. Magandang araw sa inyo.